So guys, ayan guys, first customer natin na na-remap natin dito guys sa bagong promo natin guys, yung Suzuki, Honda, Yamaha promo natin yung Cusco. Ayan, first customer po. Taga-saan, boss? San Boss. San Romeo guys. Oh, okay kayo. So ito yung gamit natin ito guys, Moto Tool. So natapos natin yung remap, tignan mo dito guys. So hindi pa natin siya na-seal yung ano, pero natapos natin siya i-remap. So ayan. So backdoor tayo guys. Ito na po yung results. So kung ganahan mo magpa-remap boss, barato ra kayo, napay hangyo. Kung muhangyo ka, kung buraot ka, pwede ka muhangyo. So guys, in-adjust ko yung firing fuel system para na itong drag bike guys. So guys, gusto kayo, meron ka doon sa pilo. Grabe. Ayo sa mga gusto magpa-remap, napay hangyo. Kung buraot ka, hangyo lang, may problema. Boss, sige boss. So try ni bossing guys. Napakalakas, perfect. Boss, ball ball. Wala nang limit guys. Napaka high RPM na. So in-adjust ko yung fuel firing niya guys. So naka-advance niya lahat guys. Yeah. <laughs> Okay guys, lingawan niya. Yan. Yun. Yan. So may ano na yan guys. May ano natin. Lagay yan dyan. Okay.
So, matik na sa mga gusto mong paremap. Let's go. Inmax, Aerox, Sniper, bisag unsa niya, Farmall, truck, aeroplano, pwede kayo, okay guys. So ayan guys, binigyan tayo. 1, 2, ayan, 2, 3, 4. So ayan guys, 1-4 yung promo ko. Hindi na nakangyo si boss kasi hindi siya buraot. So maraming salamat. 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 So okay kayo guys, so ano yung patagay? Ah! Let's go. So sa mga gusto diya, sige na, let's go.